Dunay mga pulis nga armado og search warrant. Pagsuod gyud nila sa balay, kita sila galahas, ilang gikuha. Kita sila kwarta, ilang gikuha. Kita sila mga butang mahalon, ilang gikuha. Pwede ba? Ingon ang ato ang balaod. Ubos sa Rule 126 Section 3. Sa panahon nga i-serve gani ang search warrant, ang kuhaon lamang sa mga law enforcers kadtong subject sa search warrant. Pananglitan, shabu. Kada subject man sa search warrant, pwedeng kuhaon sa pulis. Ikaduha, ang proceeds or fruits or kana bang kita sa illegal o ang kwarta tupad sa shabu. Natural ang unang katahap ana halin to sa shabu. Pwede nga kuhaon sa pulis. Pero ang kwarta gani layo na kay sa shabu, gi taguan pagmayos aparador. Unsaon man pag hukom anas pulis nga kadtong kwartaha halin sa shabu? Ug ang ikatulo, ang instrumento sa paghimo og sa pagtiner og illegal nga butang. Pananglitan mga kahimanan sa pagsuyop og shabu, pwedeng i-confiscate sa pulis.